Ito, yung sunod ah, mga kababayan. <clears throat>
Mas
Ang your worst, dahil hahabulin ko to si President Duterte. The moment mawala na siya sa poder ng kapangyarihan, ipapakulong kita. Habulin. Lahat po yon ay pagpapanggap lang. Kaya nga hindi niya masagot yung mga justifications dahil drama lang nila yon. It's just a form of social control, matakot lahat, and it was very effective. Uh, sinampulan si Senator De Lima, pinakulong na walang uh, na-fabricated charges. Kaya wala na, uh, nag, uh, kumbaga umatras na lahat.
Takot ang tao. Kulong si De Lima eh.
So it's, it was all about that. Pero titignan nyo what happened after. Yung grupo niya, yung sindikato niya, sila Michael Yang, sila Pulong, Charlie Tan, started importing illegal drugs through the front door sa customs. Pero ang ginawa nila nung una, a few months sa uh,
<coughs> Kita ninyo mga kababayan.
nung start ng uh, administration niya, binabasag nila yung mga shabu laboratory, uh, shabu lab- laboratory everywhere with the projection na seryoso sila sa illegal drugs, pero mga kompetensya nila yon, yung local shabu manufacturers.
Mm.
So nung na, na-abolish na nila, na, na nila lahat, in-import na nila through the front door. Ngayon, magkano ang presyo nung uh, shabu at that time nung kanila tumaas? So yung kartel nila ang nakinabang nung monopolization ng drug war. Kaya nga, sa galit niya, kunyari, ano, sa pagpe-pretend niya ng galit siya sa illegal drugs, pero nung in-import yung eleven billion na shabu, yung six point four billion na shabu, then a few others na in-import, meron bang sinabihan si si Duterte na kung sino yung drug lord behind it? Ano po yung customs commissioner na, na nung time na yon? Si Faeldon sa six point four, si uh, La Peñas, ay, La Peña nung uh, eleven billion.
Mm.
Diba? Pinadaan sa customs. Kung talagang galit
Kita nyo mga kababayan, kay Faeldon six million, six billion. Kay Las Lapiña, uh, Las Piña ba o Lapiña, eleven billion. So ngayon mga kababayan, yung statement ni Trillanes na yan ay i-final po ng kaso ni Pulong yan ng plunder, ah, ano, ah, libel. So ngayon mga kababayan, eto na nga, speaking, ihirit ko na lang ha sa mga hindi nakakaalam. Si Pulong po ngayon mga kababayan ay umiyak. Ha? Umiyak po si Pulong patungkol dyan sa ikinaso niyang cyber libel sa mga isinabi ni Trillanes na binasura kasi ng D O J. Ah, binisu, binasura ng D O J ang ikinaso niya patungkol sa pagkasangkot nga daw ni Pulong at ni Mans Carpio ng eleven billion drugs shipment. So, kinasuhan niya, di ba? Kung naalala ninyo, may warrant pa nga si Trillanes. Ngayon, ikinaso niya and then binasura po ng D O J sa pamamagitan ng pinirmahan po ni uh, Boying Remulla. Kasi actually, hindi pa ombudsman si Boying noon, ay nasa D O J pa si Boying at the time. So, ibinasura po ang ikinaso ni Pulong Duterte kay Trillanes. So, ito po ang reaksyon.
ni Pulong. It seems the D O J has finally found its true calling, not as the defender of the law, uh, but as the protector of the political ally of the administration. Dismiss the cases against Trillanes? Of course, that's the new justice system of the Philippines. Our justice system deserves better than the ombudsman and the D O J who play politi- politics instead of protecting the truth. So ang sabi niya dito ng S M N I post or ang uh, D Z E R, ang post po dito, matapos ibasura ng Department of Justice or D O J ang mga kasong libel laban kay dating Senator Antonio Trillanes, binatikos ni Davao City Representative uh, First District Paolo Duterte ang naging desisyon ng ahensya sabay giit na this is not justice, this is reward. So ayon kay Pulong, matapos ang pitong taon na halos kumpletong paglilitis, bigla umanong bumaliktad ang D O J sa sarili nitong resolusyon na pirmado pa noon ni dating Justice Secretary at ngayon Ombudsman Boying Remulla. Dagdag pa niya, that's the new justice system of the Philippines, one where friendship and polit- political accommodation trump accom- uh, accountability, sabay punto na pinaburan ng administrasyon ang kanyang mga kaalyado. 'Di ba? Ah, ang mga ang ang reaksyon ni Pulong, mga kababayan, dahil dito po sa statement ni Trillanes, no? Ito po <clears throat> ang
Na galit ka at hindi mo kasabwat yung nagpasok na yon, you should have hanged these people kung talagang ganun siya magsalita eh.
mm.
Pero anong ginawa po niya?
Mm.
Prinomote niya. No? Prinomote niya po ito. Prinoteksyonan niya kasi mga kasindikato niya. Then, here comes uh, si Peter Lim, who was identified as uh, one of the drug lords.
Mm.
Pero same triad nila Michael Yang, kaya hindi nila mapatay, pinaalis na lang. No?
Mm.
Kunyari, nung nape-pressure, finailan po ng kaso, pero <coughs> anong ginawa ho? Dinismiss.
Mm.
Despite the evidence. Tapos anong ginawa ho dun sa prosecutor na nag-dismiss? Prinomote na judge. We have documented all this.
Mm.
Kaya we followed yung sequence ho. Kaya hindi kami mabobola ng mga ganyan parang ah, seryoso.
Kita ninyo?
At ah, kaya ho maraming na, nalilito na parang talagang gusto niyang ayusin dead ang impeachment. So lalabas po yan eventually din. Pero yung uh, ombudsman po, when they investigated this, they asked the, the A M L C, kasi meron silang uh, M O A ng Intel, uh, Exchange of Information, nakuha nila yung mga dokumento na yon. Kaya nga po, na-validate yung aming mga dokumento. At ang magpapatotoo po nito, yung uh, tinanggal sa pwesto na si Uh, Deputy Ombudsman Arthur Carandang, you can also
'Di ba? Oh, kaya po mga kababayan, si Arthur Carandang tinanggal po, no, ng ombudsman, sinibak agad ni Digong kasi inilabas ni Arthur Carandang ang S A L N ni Digong, ang deputy ng ombudsman noon. Kung naalala ninyo, ito ha mga kababayan, sinibak <clears throat> mm, si Arthur uh, Carandang. <clears throat> Ito po, no.
Inalis na sa pwesto si Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang ilang buwan matapos nitong ilabas ang umano'y bank transactions ni Presidente Rodrigo Duterte at ng pamilya nito.
Mismong si Special Assistant to the President Christopher Bong Go ang nagkumpirma sa pagkakasibak ng opisyal batay sa inilabas na desisyon ng Office of the President na
Kita ninyo? Sinibak si Arthur Carandang kasi inilabas ni Arthur Carandang ang S A L N ni Digong. Diba? Pero bago po isinibak si Arthur Carandang, ay nakuha po ni Trillanes lahat ng dokumento ng S A L N nila. Kaya ito po mga kababayan, connecting po ito, ha? Lahat po connecting yan. Kapag yung mga papers na nakuha ni Trillanes mula kay Arthur Carandang bago siya sinibak, ipinasa po ni, ni, ni Trillanes sa ombudsman yan. I-final po yan. So sa madaling salita, nandun po yan nakatenga. Sundan na lang po yan at bubuhayin at bubuksan ni Boying Remulla. Diyan yan malalaman. Hindi kasi, sa totoo lang mga kababayan, hindi kasi tumalab dun sa impeachment eh. Kasi naharang ng Senate. Sabi nga ni Trillanes, yung kaso ni Digong sa I C C, pitong taon kong inantayan. Ito pa kayang impeachment? Hindi ko kayang hintayin. Sabi ko sa inyo mga kababayan, hindi hanggat buhay si Trillanes, hanggat nandyan ang Magdalo, yan ang pinakamahirap na kalaban ni Sara Duterte at ng mga Duterte. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, kita ninyo, sabi ko sa inyo, kahit ako, hindi na ako pwede, hindi ako mag-research. Tignan nyo, hindi kasali to sa usapin. Dinagdag ko lang. Idugtong-dugtong mo yan. Ako, sa totoo lang, lahat ng nababasa, napapanood ko, noong panahon na tinawag ko si Trillanes na baliw, tinawag ko na trililing, tinatawag ko sundalong kanin, hindi ako naniniwala. Bagkus, nilalait ko pa. Pero ngayon, mga kababayan, for all of the sudden, <laughs> na-realize ko, tama nga talaga si Sentry. Tama nga talaga si Trillanes. Totoo, one hundred ten percent accurate. Simula nung nakulong si Digong, doon ko na nasabing, Senator Trillanes, I'm so sorry for what I have done before. Because damage has been done. Pero hindi po kaduwagan ang pagsusori. Hindi po kawalan na, ng dignidad ang pagsusori. Bagkus yung taong hiningian mo ng sorry ay napapatawad ka. Kaya sa totoo lang mga kababayan, totoo po talaga lahat.
ang mga pinaglalaban ni Trillanes. Tignan ninyo, nung inilabas ni Arthur Calanda, Carandang ng Deputy uh, Secretary ng Ombudsman, <clears throat> sinibak agad, 'di ba? Kasi ayaw nga ni Digong malaman. Kaya nga sabi nga ni Digong, wala akong pera. Mahal ang bayad sa eroplano papunta sa Quadcom. Umasa lang ako sa retirement pay. Mahal yan. Pero nagulat ako ngayon nung nandun na ako sa I C C, I am Rodrigo Roa Duterte. My middle name is Roa. one hundred fifty million pesos ang bayad ko kay Kaufman. Eh si Kaufman palpak. <laughs> Kung tutuusin po ninyo, one hundred fifty million for almost eight months. Magkano na? Mahigit billion. Ha, magwa one billion na. Do you think saan galing niya yung one billion na pambayad kay Kaufman? Sige nga, mga kababayan. Ha? Ah, two point four billion pesos na ang nagastos ni Digong kay Kaufman. Diba? two point four billion for almost eight months. Mag-i eight months na. two point four billion. So anong masasabi ninyo, mga D D S? Sasabihin ninyo ngayon yung mga sinasabi ni Trillanes hindi totoo? Oh, ngayon, kung hindi totoo yan, eh ba't ayaw kasuhan ng mga Duterte si Trillanes? Oh, at ba't ayaw ni Digong pabuksan yung S A L N niya? Ngayon kayo mag-isip. Ma'am Rosana Ragodo, hello po. Ngayon ninyo isipin na hindi totoo yan. Kaya nga, kinasuhan siya ni Pulong ng libel, binasura. Kasi nga, nung ichinek, wala ka namang dapat ikasa, ikaso ditong libel kasi yung sinabi ni Trillanes, hiniring naman yan. Di ba? Nag-hearing. Andun pa nga doon, gumanon sila dalawa ni Mans Carpio. So, paano mo masasabing kasuhan mo siya libel? Eh, nakita naman kayo doon umattend kayo sa hearing na kinasuhan kayong ganyan. O, yung libel, binasura. Diba? Kaya si Pulong ngayon, ginu, uh, kinundi na itong pagbasura ng D O J sa kasong libel kay Trillanes. Diba? <clears throat> So, yun lang ha, mga kababayan. Maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat.
Uh, eight months, mahigit na one billion. 'Di ba? Hindi lang po one billion, Ma'am Lily Tonini. Paano pa yung acceptance fee niyan? 'Di ba? Uh, mahal yan. Yung pagbiyahe-biyahe pa ni Kaufman, may bayad yan. Mga pamasahe pa niyan. Oo, kada punta ni Kaufman yan, kada bisita ni Kaufman yan, kada pananaliksik, kada research ni Kaufman yan. 'Di ba? Mm. Lagpas pa. Oh. Mga pamasahe pa nila Sara, Diyos ko. So yun lang ha, mga kababayan. Ha? Maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat.